Masama raw ang loob ng isang mother ng aktor sa isang award-giving body na hindi man lang daw napansin ang kahusayan ng anak niya sa pag-arte para manominate ito bilang Best Supporting Actor. As in, imbierno raw si mother at eksena rin. Kaloka lang kasi walang respeto si Mother Dear sa choice ng award-giving body man lang. Hulaan niyo yan. Kasi pag narinig niya ang actor, feeling niya ang galing-galing ng anak niya sa isang pelikulang ginawa.
Sino yan? Oh. Pero tanungin kita, magaling ba siya?
Hindi ako nagagalingan sa kanya.
<laughs> Ay, ganon.
So, hindi, magaling din naman.
Oh.
Magaling din naman. Pero siguro, kanya-kanyang choice ang isang award-giving body, di ba?
Yup. Mm-mm.
So, kung para sa kanila, hindi ka dapat manominate yung anak ni mother, eh, respeto na lang sana niya.
Mm-mm.
Hindi sinasabi niya, yung award-giving body naman niya, hindi napansin yung anak ko. Ang husay-husay niya sa pelikula. So, kung mahusay yung anak niya, bakit hindi yung nakapansin yung award-giving body? Siyempre, ang nanay, di ba? Sabi nga, sa nanay, walang pangit pagsasabihin mo, ikaw pinakamaganda sa isang ina, di ba? Although naiintindihan natin kung para sa kanya magaling anak niya. Pero para sa award-giving body, hindi magaling.
Ganon naman talaga. Oh. Ganon naman talaga ang nanay, di ba?
At yun nga sabi ko nga eh.
Lalo na sa mga ganyan, di ba? Yung manominate ka lang talaga pa, honor na yon, di ba? Kaya gustong-gusto rin ni Madir yung manominate ang anak niya.
Ah, correct.
Pero sad to say, well, unfortunately, hindi siya na-nominate.
Say, ah, correct. At tanggapin na lang yung dapat ng nanay. Kasi siyempre, may deliberation sa pag-nominate mo sa isang award-giving body.
Okey.
Kaya dear Charo, sa susunod, galingan mo ang acting mo.
Yes. Ah. Para mapansin ka, di ba?
Okey.
Sa nanay mo lang ikaw magaling sa award-giving body. Hindi.